Okay, hisgot ang impeachment. Astang ang Pilipinas, nagkadugay, nagkaduol ang eleksyon, nagkaaligre niya kining Pilipino ra ba? Ilado kita sa daghang butang gawas sa tinarong. <laughs> Unang nagkayamuka ta taron. Now, gahapon 200 kapin ka mga kongresista ang nipirma nga ila na yung palagputon si Vice President Sara Duterte. Now, di na lang ko mutuki kung justifiable ba, makatarunganon ba, nga angay ba yung i-impeach or sa ba, may tingalig itukmod ta lang na sa escalator or patiran hangtod mapasok ilawom sa dump truck or ato ba nang ipakaon sulmigas ang ato ang vice presidente. Depende kung sa gusto sa mga tao, pero di na lang ko mutakol whether or not justified ba ang impeachment kay more on the merits naman na. Ari ko sa proseso kay diri ko dapita medyo murag amot maglagot nga magkatawa, wa ko kasabot sa akong gibati, kanang murag katol nga hapdos, murag ko gabiga nga kalibangon. <laughs> Wala gyud ko kasabot sa akong gibati kay nakurat mo kutang tanan gahapon kay dunay, except sa duha ka mga kongresista diri si Boni, si Cutie Del Mar ug si Pablo Jan ang wa ni pirma, but the rest, like sila si Cindy Chan, si Duke Frasco, si Peter Calderon, Edo Rama, Daphne Lagon ug kinsa pa tong mga congressman ang namirma nga diretso lang og paluta sa ilahabang approval nga palagputon si Sara Duterte nga wa gani gyud taon ni konsulta sa ilang mga konstituente kung muuyon ba or dili. Na atong larohon ha. Ang kini magong politiko ta, importante gina nga bisag na lang kay tunga sa kutsaritang utok kana naa na tay fighting chance, pero kung ingon na manggod nga puros na lang gyud paggarpar ang nasuna-huna, puros na lang gyud pangwarta ang nasuna-huna, di na ni kahuna-huna sila tarong. Ibutang gid unta ninyo sa huna-huna na ibutang gid ninyo sa inyohang alimpatakan nga kanang congressman, ang technical nga tawag ninyo ana is representative. Mubitaw gianggaan nag House of Representative kay ni-represent mo sa inyong konstituente. Di mo maabot diha tungod ninyo. Naabot mo diha kay tungod ni-representar mo sa inyong mga konstituente kung diin kagikan, like si Cindy Chan, aw iyang girepresentar ang taga Lapu-Lapu. Like si Edo Rama, iyang girepresentar ang taga South District sa Cebu City, or Joke Frasco, iyang girepresentar ang mga taga Liloan. So ni-represent ka mo nang representative. Unya ug duna di ay mga decision sama aning impeachment, which happens to be a political action. Kay ang objective ra magud ng impeachment ang removal. Mao ra gina tangtangon ang usa ka public official mo nang ipa-impeach. Something nga ang mga botante maapektaran. Kay in the first place, ang nagbutang ana ni Sara diha ang botante, ang inyong konstituente, mga congressman. So you should be decent enough nga mubalik mo dito sa inyong mga tao nga saman uyon ta niya ni nga ato ning ipa-impeach si Sara or dili.
Mangonsulta mo ba? Mangutana mo. Aron duna mo'y kapasikaran. Aron dili mo mabash, aron dili mo mapasanginlan nga nidawat mo kwarta, kay duna mo'y ikapakita nga papel or dokumento or at least naman lang consensus nga ang inyong mga konstituente nikuyog sa inyong hunahuna. Yang problema kay diretso mo lang mo pirma. <laughs> Mura mo ka ng bata ba nga gisugo og suka? Dong, palit ditong suka. Nya pagbalik, nagdag muriatic. <laughs> Di na mao ang gisugo. <laughs> Di ba? Dili na mao nganong niabot mo sa kongreso. Ani gani nga mga komplikado nya delikado kayo nga decision making, you should be decent enough to go back to your constituent and ask for their consent. Kay daghan ana nila nibutar ni Sara. Nya og inyo lang diretso og tangtang ang ilang gibutaran, wa na mo'y batasan. Di ba? Dili kamoy gabutang, nya kamoy gatangtang, panggabaan uroy mong mga kongresista mo. <laughs>